Good day ulit sa inyong lahat, mga tol. Documentary number 84 na tayo. Let's G. Yan, mamimili muna ulit ako tapos rekta ulit sa bahay. Yun lang, mga tol, maikling video lang nagawa ko ngayon dahil wala ganong umorder dahil sa lakas ng ulan kanina. Maraming salamat palagi at sa itaas.